Mga idol at kabayan, breaking news! Siyam na Chinese nationals hinuli ng Bureau of Immigration at Armed Forces of the Philippines. Sila ngayon ay nasa Camp Bagong Diwa sa Bicutan, Taguig City. Ang mga Chinese nationals ay iligal na nagtatrabaho sa mga barko na nagsasagawa ng dredging sa Manila Bay. Isa sa mga ikinababahala ng mga otoridad ng Pilipinas nang magsagawa sila ng surveillance ay nakitaan nila na ang isa sa mga nahuli ay nakasuot pa ng tila isang uniforme ng Chinese military. Kung akala ng China mga kabayan, yuyuko ang mga Pilipino sa pananakot nila, pwes nagkakamali sila. Ngayong araw, ipinakita ng Philippine Coast Guard sa social media ang tatlong forty-four meter at isang ninety-seven meter multi-role response vessel. Ang apat na barko ng Pilipinas ay nagkukumpulan, dikit-dikit at nakatigil sa Sabina Shoal. Isang hakbang ng Pilipinas upang igiit na ang Sabina at Escoda Shoal ay atin ito. Pati ba naman mga pagkain ay ipinagtataka pa ng China kung bakit ito inililipat sa barko ng Pilipinas na tatlong buwan nang nakatigil sa Sabina Shoal. Dalawang mangisdang Pilipino na nagtamo ng sugat sa katawan matapos sumabog ang makina ng kanilang barkong dimotor sa Panatag Shoal. Sinabing hindi China Coast Guard ang tumulong sa kanila. Naaresto ng mga tauhan ng Bureau of Immigration ang siyam na Chinese national na pawang iligal na nagtatrabaho sa bansa. Ayon kay Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansingco, ang nasabing mga dayuhan ay dinakip habang sakay ng tatlong bangkang dimotor na dumaong sa Parañaque Fishport sa Barangay Dongalo, Parañaque City noong ikadalawamput siyam ng Hunyo taong kasalukuyan. Sinabi ni Tansingco na ang mga lalaking Chinese ay inaresto ng mga ahente ng Intelligence Division ng Bureau of Immigration sa pakikipag-ugnayan sa Armed Forces of the Philippines. Ayon kay Bureau of Immigration's Intelligence Division Chief Fortunato Manahan Junior, ilang buwan na silang nagsasagawa ng surveillance at intelligence gathering matapos makatanggap ng mga ulat na ang mga Chinese nationals ay sumasakay at bumababa sa mga barko sa Manila Bay. Dahil dito, nagpalabas ng mission order ang Bureau of Immigration at isinagawa ang operasyon kung saan nadakip ang mga dayuhang Intsik na may edad simula tatlumpu't lima hanggang limampu't apat na taong gulang. At sa mga tinitingnan ng mga otoridad ng Pilipinas na nakita nila ang isa sa mga Chinese na ito ay nakasuot ng uniforme ng militar. Apat sa mga dayuhan ang napag-alamang may mga pasaporte at may hawak na working visa na ipinitisyon ng isang engineering company sa Pilipinas, habang ang natitirang lima pa ay napag-alamang walang mga hawak na dokumento. Ayon sa Bureau of Immigration, hinala nila na ang mga individual na ito ay nagsasagawa ng iligal na trabaho sa mga sasakyang pandagat na sa kahabaan ng Manila Bay. Ang mga dayuhang merong valid working visa pero kapag napatunayang nagtatrabaho sila sa mga ibang kumpanya, ito ay isang paglabag. Kasunod ng pagkahuli, ang mga nadakip na Chinese nationals ay inilipat sa pasilidad ng Bureau of Immigration sa loob ng Camp Bagong Diwa sa Bicutan, Taguig City. Babala ng Bureau of Immigration, ang operasyong ito ay isang malinaw na mensahe na hindi natin kinukonsente ang mga dayuhang umaabuso sa kanilang pananatili sa Pilipinas. Nananatili ang Bureau of Immigration na magbantay sa pagsisikap na protektahan ang ating mga hangganan at mapanatili ang kaayusan.
Very suspicious, hindi lang po yung frequency, pero yung Punta-punta doon ng ilang mga individual na ito nang paulit-ulit, pabalik-balik po. It is definitely a security concern. That's the Manila Bay. So it's really um, the heart of um, Metro Manila.
Balitang West Philippine Sea naman tayo mga kabayan. Kung akala ng China na yuyuko ang mga Pilipino sa pananakot nila, pwes nagkakamali sila ngayong araw. Ipinakita ng Philippine Coast Guard sa social media ang tatlong forty-four meter at isang ninety-seven meter multi-role response vessel. Mga barko ng Pilipinas na nagkukumpulan, dikit-dikit at nakatigil sa Sabina Shoal. Isang hakbang ng Pilipinas upang igiit na ang Sabina o Escoda Shoal ay atin ito. Nagsagawa ng resupply ang mga barko ng Philippine Coast Guard sa pinakamalaking barko nila sa Sabina Shoal, ang B R P Teresa Magbanua, na magtatatlong buwan nang nakaangkla sa lugar. Ito yung totoong walang alisan sa West Philippine Sea. Grabe ang tapang na ipinapakita ng Marcos administration. Nasa paligid man ang mga barko ng China, ngunit hindi yuyuko ang mga Pilipino dahil ang West Philippine Sea atin ito. Tandaan natin na ang laban sa West Philippine Sea ay laban ng Pilipinas dahil ang yaman nito ay para sa mga Pilipino. Ikinagalit naman ng China ang ginawang pag-resupply ng Pilipinas sa Sabina Shoal. Ngunit kahit anong galit o protesta ang gawin ng China, hindi aatras ang Pilipinas sa labang ito. Ipinakita naman ng China sa isang video ang kanilang nakitang pag-resupply ng Pilipinas sa mga barko nito sa Sabina Shoal. Inumpirma naman ng dalawang mangingisdang Pilipino na nasugatan dahil sa pagsabog ng kanilang bangkang dimotor sa Panatag Shoal. Sinabi nila na hindi Chinese Coast Guard ang tumulong sa kanila. Dagdag pa ng mangingisdang Pilipino, sila ay sinusundan ng barko ng China.
Yung apoy kasi nandi, na ano, nandun sa damit ko eh. Sisi po.
Kaya ano, dun kumapit.
Oo, kamagit. Nakadikit na yung nasitsit ko dito kasi sulong na. Bago ko tumalon, naramdaman ko na may may tama na talaga.
Yung time po na nirescue kami dalawa ng bangka na J J three dahil yun ang malapit sa location namin.
So, alam kong dami na akong tama. Ano ko na may
Dinala kami doon sa Philippine Coast Guard.
Eh, sila na nag-rescue sa amin eh.
Hindi po yun totoo?
Hindi. Gawa-gawa lang nila yun. Ibig sabihin na lumapit sila sa amin na tutulong. Hindi ano.
Mm.
Yun talagang ginagawa nila eh.
Mm.
Yung pati mga bangka na malalaki, pag may malapit kami sa balsa, hinaharang nila, tinataboy. Parang isunod pa nga yung barko ng China eh. Kahit paalis na kami, sinusundan pa rin. Masalbahe talaga yung China. Hindi nga eh, papunta pa lang kami sa balsa namin, sumusunod na sa amin eh.
Mm, mm.
Oh, nagpatay pa sila ng ilaw.
Mm, pero naka nakaano naman po kayo, nakapangisda po kayo?
Nakapangisda naman kami, pero doon sa malapit sa Scarborough na mga balsa, hindi na nila makapangisda doon.
Hmm. Mm.
Kasi tinataboy nila eh.
Um, while they are chasing us and blocking us, uh, B R P Sindangan, the government, the Philippine Coast Guard vessel, um, keeps on telling them that the Philippine Coast Guard is going to rescue a Filipino fishing boat that needs medical treatment for, um, her two, uh, Filipino crew after sustaining, um, um, second degree burn.
Okay.
So when we arrived there, there is already another Chinese fisher, fishing, uh, Chinese Coast Guard vessel, and they deployed two, um, rigid hull inflatable boat. However, it's also important for us to note that when they deployed those two R I Bs, the injured two Filipino fishermen was already, um, uh, on board the Philippine Coast Guard vessel because it was brought to us by another Filipino fishing boat. So the videos that they are sh-, showing you at their, um, social media platform saying that they even, um, used life ring to, um, extend assistance to the Filipino fishermen, it's no longer, um, immaterial. I mean, the injured personnel were already on board the Coast Guard vessel when they, they came, when they arrived at the, um, boat of the Filipinos.